Yawa. Yawa.
Kaya dito niya nang iyang anak, wala sila nagkaabot kay kalakat na si Ate Rhea. Kay niara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag city pride ko ang estudyante nga laoy na mara oy. La. Uy, la, Jesus, la, Jesus.
Jesus, no, oh my God, Lord Jesus Christ.
La, la, lang naglinog lang, love.
Lord Jesus Christ, Jesus. Jesus, makatras ka pa.
Dili na, dili na.
Ay, tawag, balik ko. Lord, Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Shit, Lord.
Lang, kusog kaayo ang linog lang.
Lord Jesus. Lord Jesus Christ.
Relax, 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 relax.
Lord Jesus Christ.
Relax, relax, relax.
Lord Jesus. Lord Jesus Christ.
Lang, naglinog lang.
Lord. Lord.
Naa pa gyud ni sa bridge.
Lord. Lord. Lord, Lord. Ito, sa mga to.
Wala, wala.
Away, car. Sa
Kusog kaayo lang, kusog kaayo lang, kusog jud kaayo. Wait sa, wait sa, wait sa.
Ay, Lord. Shit, sis.
Okay ra mo, kuya?
Lord.
Anong umaayo buhaton day? Wait lang, wait lang, tawag ka manang di. Lang manaog mi?
Manaog kita, guro. Naog ta, sis, sa bridge. Sis, let's go down.
Ha? Dili uy.
Let's go down. Pinigo naman ang sakyanan.
Lang manaog mi lang? Kusog yun kayo siya lang. Nag-uyog. Ha?
Naog ta, sis.
Nag-uyog gihapon siya. Wait sa akon bag.
Layo ko ang ta sa layo pa ta.
Lang ipawngon ang sakyanan, love.
Naog, sis, naog, sis. Naog, sis, naog, sis. Naog ko kayo, sis. Dali, sis.
Wait lang, uy, wait lang, uy.
Dali na, dali na. Dali na.
Wa akon bag.
Hay, man, dili ka. Hay, dapat.
Wait sa ara dira sa ikaduha, wait lang.
Wa dili, dali na, layo na, off na.
Hello. Sa mga linog oh. Hello.
Kalma, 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 kalma. Kalma. Kalma.
Siya, Alicia!